Alcala is truly an adventure. Mapapasyalan, mga nakaukit ng kaalaman at kasaysayan, at maging mga produktong tatak Alcalenians.
Bumisita po tayo dito sa Arangkada Alcala.
Matatagpuan ang Alcala Livelihood Center and Veggie Noodle Production. I-try na natin ang pinagmamalaking ihaw-ihaw.
Sobrang sarap po, kaya babalik-balik talaga.
Tara, samahan niyo ako, Clarice, ang inyong hiyas ng Alcala twenty twenty-four, para tuklasin ang mga kwento at maipagmamalaking progreso ng bayan ng Alcala dito sa Ganda Mo, Pangasinan.